Kanya-kanyang bitbit ng imahe ng Santo Niño ang daang-daang deboto na dumalo sa pagsasadula ng unang misa, unang Kristiyanong binyag at kasal sa bansa. Live mula sa Cebu City, nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan. Laila, ikwento mo na nga ang mga pagdiriwang dyan.
Jess, naging makulay din ang misa sa Basilica Minore del Santo Niño kanina sa bisperas ng kapistahan ng Santo Niño. Ang mga dumalo, yung iba, alam mo, nakatradisyonal na Pilipinong pangkasuotan pa noong 1500s bago dumating ang mga Kastila. Mapabata o matanda, hindi alintana ang init sa Basilica sa Cebu City. Kabilang sila sa daan-daang deboto na dumalo sa misa, kung saan isinadula ang unang Katolikong misa, binyag at kasal sa Pilipinas. Ang mga lalaki at babaeng ito, nakadamit ng tradisyonal na kasuotan ng mga taga-Cebu noon. Isinadula nila ang leader o chieftain noon ng Cebu na si Raha Humabon at ang kanyang asawa na si Humamay. Maya-maya pa, isinabuhay na ang pagbinyag sa mag-asawang Humabon at Humamay at kanilang mga kawani noong 1521. Gamit ang sandok na kahoy, sinalok ng pari ang banal na tubig at bininyagan si Humabon at pinangalanan bilang Carlos, habang si Humamay naman naging Juana ang pangalan. Ayon sa mga historian, ang Santo Niño ang regalo ni Ferdinand Magellan kay Juana nang siya ay mabinyagan. Matapos yan, nag-ikot ang mga pari at binindisyonan ang mga debotong dumalo sa misa. Ginunita rin sa misa ang kasal nina Isabel at Andres. Yan ang sinasabing unang Kristiyanong kasal sa Pilipinas. May mga nag-alay naman ng mga gulay at prutas bilang pagsasadula sa unang misa sa Pilipinas noong ding taong 1521. Inikot naman ang imahe ng Santo Niño at ng Our Lady of Guadalupe sa Pilgrimage Center. Mas naging makulay ang Pilgrimage Center nang magsayaw ang iba't ibang grupo ng Sinulog Dances. Sa South Road Properties o SRP naman, may mga nakahanda ng medic para sa gaganaping Grand Ritual Showdown, Street Dance Competition at Float Parade bukas.
I'm excited to really foresee a kaleidoscopic celebration of Sinulog sa Sugbo 2024.
Jess, ayon sa mga otoridad dito sa Cebu City, nasa 4,000 Security forces ang kanilang ipapakalat sa lahat ng mga venues ng Fiesta Señor, gano'n na rin ang Sinulog Festival. Kabilang na itong SRP grounds kung saan tayo naandito ngayon dahil malaking chunk ng activities ay naandito bukas. Ano? At nakikita nyo nga sa likuran ko, ito yung improved version ng grandstand kung saan papanoorin ng mga manonood o ng mga spectators ang Sinulog Festival. Nagla-last minute preps na rin sila dito. Nagkakabit na sila ng LED billboard at LED lights. Jess, pati ang mga contingents, puspusan na rin ang pagre-rehearse dahil bukod sa practice makes perfect, ito rin ang kanilang susi para sa 3 million pesos na grand prize. Yan muna ang pinakahuli dito. Jester, balik sa'yo.
Napakalaking papremyo naman yan, Laila. Habol ka, baka pwede ka pa makisali. Muli, maraming salamat. Nag-uulat mula sa Cebu, Laila Pangilinan. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag